Dalawang boulder o malaking bato ang bumagsak mula sa bundok patungo po ng Kennon Road dyan naman sa Camp seven sa lungsod po ng Baguio noong weekend. Isang aso ang nasawi, isang kotse rin ang nagmistulang niyuping lata. Matapos pong magulungan po ng bato bandang alauna po ng hapon noong Sabado. Makalipas po ang ilang oras, isa pang mas malaking bato ang dumausdos mula sa bundok dahilan para masira ang garahe ng isang bahay. Dulot po nito, nakatakda magsagawa ng ocular inspection ng mga otoridad para malaman ang sitwasyon ng kabundukan sa Kennon Road.
Pag-aaralan po ng mga technical experts po natin from M G B, D P W H C A R kung ano yung magandang intervention po na pwede natin gawin para mapag-igting natin yung kaligtasan doon sa may, um, rockfall area na nangyari.
Sa datos po ng Mines and Geosciences Bureau, maraming lugar sa Cordillera ang maituturing na landslide prone o malaki ang banta ng pagguho po ng lupa.
Talagang, uh, prone po ang landslide, ano, including the city of Baguio sa linya ng, uh, Kennon Road. Ngayon po, naglabas na rin po tayo ng, uh, guidance dyan, uh, pag-ibayuhin yung, uh, alertness, pagiging alerto sa mga lugar dito sa Kennon Road at, uh, yung mga residente po natin ay doble pag-iingat.
Tinig po ni Frankie Cortez, Operations Section Chief, Office of Civil Defense, Cordillera Administrative Region.